Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Senate Blue Ribbon Committee, itinuloy ang pagdinig sa maanumalyang flood control programs. Sara Discaya nanindigang wala siyang ghost flood control project.
Pagbibitiw ni Bonoan dahil sa prinsipyo ng command responsibility ayon sa Pangulo. Pero dating DPWH Secretary imbitado pa rin sa investigasyon ng House Infracom bukas.
Samantala, usapang pagdinig pa rin mga kabrigada, Atong Ang at Gretchen Barretto iimbitahan sa pagdinig ng Kamara sa missing sabungeros.
Malawakang pagbaha sa Quezon City noong Sabado, resulta raw ba ng palyadong flood control?
Hepe naman ng Marikina Police sinibak na sa pwesto habang inimbestigahan ang sexual abuse case laban sa dalawang tauhan nito.
At oil price hike sa lahat ng produktong petrolyo. Epektibo na bukas. Ang LPG may pagtaas din sa presyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, unang araw sa buwan ng Setyembre ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, mga kontraktor at resource person na hindi dumalo sa ikalawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee, pinapasubpoena at pinasite in contempt. Sara Discaya, unang sumalang sa katanungan ng mga senador. Live mga kabrigada mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, muli ngang ipinagpatuloy ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang pagdinig ngayong araw hinggil nga sa mga maanomalyang flood control projects sa Pilipinas. Sa pagsisimula ng pagdinig, agad namang nagmosyon si Senator Erwin Tulfo na ipa-cite in contempt ang mga kontraktor na nagmatigas at hindi na naman dumalo sa kanilang pagdinig sa kabila ng subpoena na kanilang ipinadala.
Mr. Chair, I noticed that some of these, they're not owners, Mr. Chair. They're like managing the officer, director, president. Can we invite the owners? <laughs> Why? I mean, this is a full-blown hearing, and yet they only send representatives. We want, Mr. Chair, if possible, I manifest that we invite them here or subpoena the owners, not these representatives, Mr. Chair, because there will be questions we'll be asking later that they won't be able to answer, Mr. Chair. They might tell us like, papaalam pa sa ganito, kakausapin namin. We need the owners here, the proprietors, Mr. Chair. I move, Mr. Chair, that we issue a warrant of arrest for these people who refuse to attend despite the fact that we have already sent a subpoena, Mr. Chair.
I second the motion.
There's a motion to issue warrant of arrest to those invited resource persons. And the second, the motion is adopted.
Nga sa mosyong pagpapaaresto sa mga umabsent na contractor, ipinasubpoena rin ng mga nasabing komite ang opisyales sa mga DPWH na kanilang inimbitahan sa pagdinig, ngunit hindi nga dumalo rito. Unang-una naman sumalang sa katanungan ng mga senador ang dating tumakbong alkalde sa Pasig City na si Sara Discaya na presidente ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation.
It is common knowledge that you own nine companies, namely St. Gerard, St. Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor and Development Corporation, St. Matthew, Great Pacific Builders, YPR General Contractor, Amethyst Horizon Builders, and Waymaker OPC. Am I correct?
Yes po.
Up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
Pag-usapan muna natin yung 2022 hanggang 2025. Ilan na po yung naging projects nyo sa DPWH?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit 400? Mahigit 500? Within the span of 3 years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
I'm really not sure.
Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
O ano pa yung mga projects?
Buildings, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka? Eh, under oath ka dahil pag meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito.
Opo, definitely.
Aminin mo totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga 400 projects, meron kang litrato? O i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Sa nasabing interpollasyon nga, lumalabas ng anim na kumpanyang ito ay pagmamay-ari din ng halos ng kanilang pamilya mula sa kanyang asawa, panganay na anak at pamangkin babae. Itinanggi naman din ni Discaya na meron nagbibigay sa kanya na listahan ng mga proyekto para sa mga naturang bidding.
Kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts, ha? Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
Wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, Sa bidding?
Yes po. Hindi.
Kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa iyo na ito, ito para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa DPWH.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa DPWH.
Meron ako yung mga engineer, yung mga district engineers tsaka RD.
Oh, yun mga pala eh. Sino yung mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa DPWH?
Sila ano, mga DE po. DE ng
Eh, okay. Sabi mo, sino?
teka sandali. DE ng Laguna, DE ng I can't remember their names kasi I don't transact on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, DE ng Laguna. Sino pa?
DE ng Bulacan, DE ng
Is he here? Nandito ba? Yung DE ng Laguna, DE ng Bulacan, nandito ba?
DE ng Bulacan nandito.
Hindi naman din naiwasan pang magalit ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Commission on Audit dahil nga sa bigong pagsilip ng mga ito sa Ghost Project sa kanilang pag-post-audit. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, nagreklamo naman din si Senator Raffy Tulfo dahil sa di umano'y pagiging unfair ni Marcoleta sa pagpayag sa kanya na makapagtanong dahil noong nakaraan daw ay limitado lang sa dalawang katanungan ang ibinigay sa kanya habang ang ilan naman ay unlimited. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang bubuing Independent Commission iimbestigahan ang korupsyon sa DPWH. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihahanda na ng Malacanang ang executive order para sa pagbuo ng isang independent commission na magsisilbing investigative arm laban sa mga anomalya sa Department of Public Works and Highways. Sa ambush interview kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Pasay, sinabi nitong ang komisyon ang tutukoy at magsisiyasat sa lahat ng impormasyon ukol sa katiwalian at maghahain ng rekomendasyon sa Executive Department kung dapat isampa ang kaso sa Ombudsman, Department of Justice o iba pang kaukulang ahensya. Saklaw nito hindi lang ang flood control projects kundi pati iba pang programa ng DPWH na may irregularidad.
Dagdag pa ng punong ehekutibo, patuloy umanong nadidiskubre ang mga anomalya habang ongoing ang investigasyon. Kabilang dito ang umano'y insertion sa 2026 National Expenditure Program o NEP. Samantala, hindi pa inilalatag ang eksaktong struktura ng komisyon, ngunit inaasahang bubuuin ito ng mga forensic investigators, abogado, dating mahistrado at mga piskal na susuri sa mga ebidensya at magbibigay ng rekomendasyon kung sino ang dapat managot.
Depends on how it's structured. Five members ba, seven members, sino mag-head, sinong chair, all of those things. So we haven't put the structure together yet. But the names, I think, I mean, it will be, we need forensic investigators. We need, of course, lawyers, justices, prosecutors who will put together, who will look at the evidence and look at the information that we have, and they will put together that information and make the recommendation to either DOH or the Ombudsman, depending on who is found to be liable for some of these nefarious activities.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inako naman ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan ang responsibilidad sa mga kinaharap na isyu ng ahensya sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sa ambush interview kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Pasay City, sinabi ng Pangulo na ito ang dahilan kaya't nagpasyang magbitiw sa tungkulin ang nasabing kalihim alinsunod na rin sa prinsipyo ng command responsibility. Bilang kapalit, itinalaga pa ni Pangulong Marcos si Transportation Secretary Vince Dizon upang pamunuan ang DPWH. Ayon pa sa Pangulo, nakapaghanda na si Dizon ng mahalagang programa sa Department of Transportation kaya't maaari na niya itong iwan at lumipat sa bagong tungkulin. Malaki rin anyang bentahe ni Dizon dahil pamilyar niya ito at maging ang operasyon at galaw ng nasabing ahensya. Samantala, formal lang nanumpa kaninang umaga sa harap ng Pangulo si Secretary Dizon.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, kinumpirma ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na ipapatawag pa rin sa pagdinig ng binuong Infrastructure Committee ang nagbitiw sa pwesto na si Public Works Secretary Manny Bonoan. Ayon kay Ridon, tututok ang Tri-Committee sa site inspection ni Pangulong Bongbong Marcos sa Bulacan kung saan natuklasan ang umano'y ghost at substandard projects. Gayon din ang undercapitalized firms na nakakuha ng bilyong-bilyong pisong flood control contracts. Iimbitahan din anya sa investigasyon si bagong DPWH Secretary Vince Dizon.
Samantala sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Kabataan Party List Representative Rene Co, sinabi nitong hindi sapat ang palit-ulo sa kagawaran dahil matagal nang ginagamit ng ahensya bilang instrumento ng tiwaling opisyal para sa pansariling interes o kickbacks.
So para sa atin, hindi simpleng maibabalik ang tiwala ng mamamayan sa pagpalit ulo lang, no? Kahit ito yung kay Vince Dizon at ito yung hamon natin sa kanya. Dahil ang kailangan mangyari, dapat may big fish official na kurakot, na mapangalanan, makasuhan, mapakulong, no? Dekada-dekada na ang sistema ng kickback ng contractors. For sure, nasa tuktok ng gobyerno ang operators at malamang may basbas din ng Malacanang.
Para naman kay House Deputy Minority Leader Percy Cendaña, umaasa siyang hindi knee-jerk reaction ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtatalaga kay Dizon sa ahensya. Punto pa ng kongresista, bagamat maraming nagawang improvement si Dizon sa Department of Transportation ay hindi sapat ang pagpalit ng ulo dahil ang katiwalian sa DPWH ay systemic at malawakan kabilang ang mga contractor, district engineer at mga kapwa mambabatas. Hamon naman ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, magbitiw na rin sa pwesto ang iba pang opisyal ng DPWH na sangkot o hinayaan lamang ang anomalya sa flood control projects.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, umano'y illegal flood control projects ikinukonsidera pa rin bilang isang sanhi ng pagbaha sa Quezon City. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office na ang ilang umano'y illegal flood control projects ang posibleng naging dahilan ng malawakang pagbaha sa lungsod. Ito ay kasunod sa naitalang matinding pagbaha sa lugar nitong Sabado, August 30. Kung maalala, unang kinumpirma ni QC Mayor Joy Belmonte na mayroong mahigit 250 flood control projects na hindi dumaan sa proper coordination sa LGU. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay QC DRRMO Head Maria Bianca Perez, sinabi nitong kabilang sa naturang bilang ang tatlong pumping station na itinayo malapit sa mga daluyan ng tubig. Paliwanag niya, bagamat marami naman talaga ang ulan na binuhos, sadyang hindi gumana ng maayos ang ilang flood control project.
Since we received widespread flooding in the city, could assume na nag-contribute po talaga yung sa pagbabaha yung mga construction na ito along the waterways. Kasi kung yung ganung lakas ng ulan, kung yung karaniwang disenyo nga ng infrastructure ay hindi nakakayanin, eh what more pa kung yung daluyan ng tubig may mga nakaharang at impediment. So we assume na it really worsened po yung situation po namin.
Sa tala ng QCDRRMO, 36 sa 142 barangay sa lungsod ang lumubog sa baha, kabilang ang mga lugar na hindi karaniwang binabaha gaya ng ilang bahagi ng District 3. Sa ngayon, nakauwi na ang ilang mga residente sa apektadong barangay, pero nasa 1,000 individuals pa rin ang nananatili sa mga evacuation centers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, plano ng House Committee on Human Rights na imbitahan sa susunod na pagdinig ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at aktres si Gretchen Barretto kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ayon kay Committee Chairman at Manila Representative Bienvenido Abante Jr., ipatatawag nila si Ang dahil kinasuhan ito ng murder. Maging ang magkapatid na Patidongan at 18 pulis na idinadawit sa missing sabongeros ay iimbitahan din sa investigasyon. Kung matatandaan, iniugnay ng mga Patidongan sina Ang at Barretto sa pagkawala ng 34 na sabongero. Inamin din ni Abante na dismayado siya sa itinatakbo ng investigasyon ng gobyerno sa kaso dahil wala pang nasasampahan ng reklamo sa korte. Bukod dito mga kabrigada, inihayag din ng kongresista na walang ibinigay ang concerned government agencies na DNA match ng mga missing sabongero kahit natuklasan na ng PNP Forensics ang 401 human skeletal remains.
Brigada Balita Nationwide.
Director for Intelligence ng PNP mga kabrigada, inatasang makipag-ugnayan sa Chinese Embassy para alamin ang batayan ng abisong lumalala ang krimen, target ang kanilang kababayan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang Director for Intelligence na makipag-ugnayan sa Chinese Embassy sa Maynila. Ito'y para alamin ang kanilang batayan sa paglalabas ng abiso sa kanilang mga kababayan na maging mapagmatyag at magdoble ingat dahil umano sa tumataas na bilang ng krimen sa Pilipinas na target ang mga Chinese nationals. Giit ni PNP Public Information Office Chief Brigadier General Randulf Tuaño, hindi lumalala ang kriminalidad sa bansa. Sa katunayan, bumaba ang kabuuang crime incidents mula 26,969 noong Enero hanggang August 2024 patungong 22,500 sa kaparehong panahon ngayong 2025 o katumbas ng pagbaba ng 16.5%.
Dagdag pa niya, ang mga naitalang kaso ng kidnapping mula Enero hanggang August 2025 ay umabot sa 21 incident kung saan parehong Chinese ang biktima at suspect at hindi kinasasangkutan ng mga Pilipino. Ayon kay Tuaño, mas mainam na makuha ang eksaktong detalye mula sa Chinese Embassy upang maiwasan ang maling impresyon na lumalala ang kalagayan ng seguridad sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, administratively relieved ang hepe ng Marikina City Police habang iniimbestigahan ng dalawang tauhan nito na umano'y sangkot sa pang-abuso sa isang babaeng pulis. Ayon kay Eastern Police District Director Brigadier General Aden Lagradante, Agosto 27 nang isampa ang kasong kriminal na sexual assault at acts of lasciviousness sa ilalim ng RA 8353 o anti-rape law laban sa dalawang suspect na may ranggong patrolman at police staff sergeant. Kasalukuyan silang nasa restrictive custody sa District Personnel Holding and Accounting Unit. Samantala, sumasailalim naman sa counseling ang biktima. Batay sa investigasyon, nangyari ang insidente noong gabi ng August 17 sa loob mismo ng police mobile. Nakainom umano ang mga suspect at pinilit na isama ang babaeng biktima bago isinagawa ang pang-aabuso. Maalalang nauna nang inalis sa pwesto ang station commander at ang immediate supervisor ng mga pulis dahil sa insidente.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.